Dito sa ating build series para sa 1995 Mitsubishi Pajero na binili ko noong September, nakakatatlong episode na tayo. Una ay ang introduction kung saan tinukoy natin ang status ng sasakyang ito. At dito natin nalaman ang mga bagay na kailangan nating i-address. Pangalawa ay ang pag-improve natin sa stance at looks nito by putting on a nice set of off-road rims. Which by the way, kumpleto na po. Naka-set of 5 na po tayo na ROH rims. Inuna ko lang yun habang patuloy kong pinakikiramdaman yung sasakyan sa mga sakit niya. So it looked good habang ginagawa ko yun. At ang sumunod ay ang pagpapalit natin ng mas maayos na gulong para sa application natin. Salamat sa suporta ng Vredestein Tires, yan ay naging posible. At ayan na nga, naka-set of 5 na rin tayo na ganyang mga gulong. Na-transform din yung ride ng sasakyan na ito dahil dyan. Sa video na ito mga kapatid, pag-uusapan naman natin ang isa sa tingin ko ay pinaka-importanteng i-address para sa sasakyan na ito. Yan ay ang mga nagli-leak sa engine at ang mga pangilalim na lumalagutok. Ang mga SUV kasi na gaya ng Pajero ay kilala sa comfort ng ride ng mga ito. Pero at the same time, ang capability ng mga ito na mag-off-road. At ang mga yan ay dahil sa complex na mga pangilalim ng mga sasakyang ito. Maraming mga moving parts at lahat ay dapat in working order para maramdaman mo ang full benefits na kayang ibigay ng mga ganitong SUV. Isa na nga sa mga main complaint ko ay ang lumalangit-ngit sa mga pangilalim nito na naglabasan lahat halos few days after ko lang makuha ito. Siguro dahil na rin sa tagal ng pagkakastak nitong sasakyan na ito na hindi ginagamit. At ang pinaka hindi ko kinaya ay yung lumalagutok at kumakalampag matapos namin i-off-road ng bahagya itong sasakyan na ito nung sinut namin ni Alex yung episode ng ROH rims na ito. Driving with those noises drove me crazy. Walang duda. Kaya pa isa-isa, pinagawa ko ang mga yan. Sa suspension ko, dito ako sa Ago and Son Suspension sa Araneta area. Pinagkakatiwalaan ito ng marami nilang mga long-time customers na rin dahil sa kalidad ng kanilang gawa. In our case, nagpalit tayo ng shock absorber panglikod dahil tumagas at naputol na rin ang ulo ng isa sa mga shock natin na luma.
May eto, naputol to siguro. Wala kang bushing.
Kaya kada pag tumatalbog siya, balik.
Palit ng mga ball joint na vital para sa complex na double wishbone na setup nito sa unahan. Dahil po iyan ang pangunahing naging source ng mga langitngit. Salamat na lang at sabi rin ni JP ng Ago Suspension na okay pa ang shock absorbers natin sa unahan. Kailangan ko na rin magpalit ng transmission support para mawala ang parang kumakalabog kapag under sudden load ang sasakyan sa acceleration. At palit ng engine support para mawala naman yung palag ng makina upon startup at lalo na kapag pinapatay ang ignition. O di ba? Lahat ng yan, yakang-yaka dito sa Ago Suspension. Medyo madugo ang tosgasan dito, I will admit. Pero do it once, do it right kapag dito kayo nagpunta. Cry once sa gastos, pero kita nyo naman, nawala lahat ng arthritis na iniinda ng almost 29 years old ng sasakyang ito. At ngayon, nananakbo na ito ng superb, parang bago. Ang nakakatuwa pa mga kapatid ay hindi lang puro pang-ilalim ang kayang gawin doon sa Ago Suspension. Pati yung ilang mga mechanicals at mga leak na nakita natin dito sa sasakyan na to, doon ko na rin ipinatira. Katulad yan ng mga intercooler hoses, power steering hoses, at ilan pang mga leak na nagdevelop through the years dahil na rin siguro sa katandaan nitong sasakyan na ito. Pati na rin yung nakita natin na oil catch can nung nabili natin to, pinatanggal natin kasi medyo eyesore talaga siya para sa akin. So, kailangan na rin namin palitan to. Ba't nga natin kailangan palitan to, Kuya JP?
May crack na yung ano. Wait.
So, multiple cracks. Buti na lang na-detect namin dito. Eh, pagka yan nasira habang umiikot yung makina, kung saan saan tatalsik yung mga blade na yan. So, pinalitan na natin bago. Kakabit dun. Yan yung motor. Sa mga sumunod ko namang balik dito, nagpalit naman ako ng timing belt. Naka 4D56 turbo engine kasi ito na naka timing belt. Importante dito na fresh yung timing belt dahil pag naputol yun, nako, good luck. Napakalaking gastos. Ayokong maputulan yan dahil sure ball na sakit ng ulo at bulsa kapag nangyari yun. Kaya ayan at inagapan ko na. Kasabay ng alternator belt at nung belt para sa aircon. Nagpa-oil change na rin ako para lahat ay fresh at ready na sa araw-araw na drive itong si Project Tosgas. Reliable na talagang muli. Sa puntong ito, naku-curious na ba kayo sa total na nagagastos natin para sa mga hinabol nating repairs? Nababasa ko na sa comments yan sa totoo lang. Ire-reveal natin yan sa mga susunod natin na video, pero sa ngayon, nai-enjoy ko ang smooth and worry-free drives ko dito. Pero salamat na rin sa mga expert advice ng Ago Suspension sa Araneta Avenue sa Quezon City, nananakbo na ng ganito kapino ang sasakyang ito.
Sa ngayon, dahil naging tahimik na ang drive ng sasakyang ito, mas napapakinggan ko na kung anong source ng mga langitngit sa interior. Mas madali nang tukuyin at mas madali nang habulin. Sa makatuwid, mukhang may nararamdaman na rin ako sa steering coupling pero okay lang. That could be my problem for another day dahil di pa naman nakakabother. Ipapasabay ko na siguro yung ayusin kapag oras na para kabitan ito ng snorkel. Speaking of the snorkel mga pare, anong tingin nyo na dapat nating next na ipagawa para dito kay Project Tosgas? Ipakabit na ba natin yung snorkel na yan? O ibalik muna natin to sa original niyang kulay, which is kulay puti? Help me decide by commenting your suggestion mga pare. For now, this has been your Garage King PH. You drive safe out there, folks.